Ayan po ang pipino. Unti-unti nang lumalago. Ayan. Siguro, sunod na araw, kailangan ko nang kunin tong okra para makagrow na tong pipino. Itong saha, mamunga pa to. Pag pinutol ko to dito, mamunga pa to. Isang tudling ito. Isang tudling na pipino. Punta doon. Wow, very nice. Nandun ang pusa namin, no? Ito, nagiba to ng kalabaw. Ito yung ano ko, giniba ng kalabaw. May kalabaw na ano, na nakapasok. May nakapasok na nate na kabaw. Ayan. Ito yung tali ko is natanggal. Dapat dito to. Tatali ko lang to dito. Hala, hala, hala. Ayan si Papi. Hingi. Apa si Papi, oh. Sandali, ayusin ko. Sandali. Bye! Hinabol ako dito ni Papi. Ganyan si Papi. Napaka ano yan. Napaka overprotective. Nak! Yapas ka, nak! Hali, hali. Yapas ko niya. Pag naamoy niya na ang agi na ko, ay ang habulin niya ako. Ito yung para matibay yung ano, trellis ng aking, para matibay yung trellis ng aking ano, ng aking trellis ng aking pipino, ay siya namang may kakapasok na ano, kalabaw. Itatali ko ulit.
Ayan. Isang tudling yan. Malayo. Andoon. Andun nga yung tudling niya. And that's for today's video. Thank you for watching.